Tumaas pa ang bilang ng mga namatay sa Batangas sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Kabilang na po dyan ang senior citizen na patay ng natagpuan ng sarili niyang anak na rescuer. Anim pa nilang kaanak ang nawawala. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Lumobo na ang katawan ng 84 anyos na si Simplicio Mendoza nang matagpuan sa Taal Lake sa bahagi ng Balete, Batangas. Mismo ang anak niyang rescuer na si Edwin ang nakakita sa lumulutang na bangkay sa lawa.
Nakataob po siya sa tubig. Wala nang buhok ito, wala nang saplot ang kanya. Basta nakita ko lang na natanawan ko siya. Presensya ako agad na siya yun, kilala ko na siya.
Bukod sa kanyang ama, pinaghahanap pa rin sa lawa ang tatlong kapatid at tatlong pamangkin ni Edwin. Nasa iisang bahay sa Sitio Shatin ang kanyang pamilya nang mag-landslide at dumiretso ang putik sa lawa sa kasagsagan ng Bagyong Kristine.
Natrap na agad sila sa loob. Ikutan sila sa loob, hindi sila makalabas. Nung bumigay po ang bahay, patay na po sila lahat.
Ang kapatid ni Edwin, napahagulgul na lang nang makita ang bangkay ng ama. Nakausap niya pa raw ang pamangkin bago lumakas ang ulan at sinabing sila'y lilikas na, pero lumipas ang maghapon, hindi na raw matawagan ang pamangkin.
Kaya nung pinasundan po, doon po nalaman na wala na po yung bahay namin. Tapos wala akong makita sa kanila kahit isa.
Itinuturing na danger zone o lugar na bawal tirahan ang Sitio Shatin. 2012, nagsimulang palikasin ang mga residente sa lugar. Pero nasa 200 pamilya pa ang nakatira rito.
Actually, meron na nga tayong hinanda sa kanilang pabahay. Talaga lang ayaw nilang iwanan ng lugar dahil naghahanap buhay sila doon. Nakakapanghuli sila ng mga iyungin, tawilis, na nandun ang kabuhayan talaga.
Higit 400 residente ang kasalukuyang paring nanunuluyan sa evacuation center sa Barangay Looc. Ang ilog sa lugar naging catch basin ng basura at mga troso. Nagpalutang-lutang din ang mga patay na hayop gaya ng baboy. Sa bayan naman ng Talisay, nakuha ang dalawa pang bangkay ng bata na natabunan ng lupa. Isa riyan ang 14 anyos na anak ni Kervin. Sa punerarya, bitbit niya ang biniling damit pamburol ng panganay na anak.
Kasi kung makita ko man siya ng wala na, eh mas gusto ko pa yun kaysa magtatagal na magtatagal, eh tapos hindi ko makikita yung anak ko. Eh mas masakit yun sa akin.
Sa kabuuan, 20 residente ng Barangay Sampaloc ang namatay dahil sa landslide. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Kaugnay po ng balitang yan, makakausap po natin sa linya ng telepono si Batangas PDRRMO Head Dr. Amor Calayan. Magandang umaga po, Ma'am Dr. Calayan. Ilan na po ba ang latest na bilang ng mga nasawi sa Batangas dahil po sa pinsala ng Bagyong Kristine?
Yes, magandang umaga po sa ating lahat. Naririnig po ako ng ayos?
Opo, opo.
Okay. Okay po, as of the moment, yung verified na po sa ating pong listahan ay 56, no? And we are still searching for another 17.
Nabanggit niyo po, 86 po ba?
No, 56 po.
56, tapos another 17 po, sabi niyo?
Ang missing pa po na ating hinahanap.
Missing, opo, opo.
Saan pa pong lugar yung may mga nawawala?
So sa Agoncillo, meron pa po, sa Agoncillo po ay meron pa po tayong hinahanap na 6. Meron pa po tayong isa sa Alitagtag. Meron pa po tayong hinahanap na 6 sa Balete. At meron pa po tayong 3 na hinahanap sa Cuenca. May hinahanap tayong isa sa Tanauan.
Ma'am, good morning po.
Yan po.
Dimples Romana po ito. Ma'am, ang tanong ko po ay bakit po ganito karami palagay natin ang nasawi sa Batangas? Ito ba ay dahilan dahil hindi po tayo nakapag-evacuate kaagad, hindi po umalis sa mga residente sa kanilang mga tahanan?
Hindi naman po. Kumbaga sa kwan po ay this is an overwhelmed situation actually. This is a force majeure. Before po na lumakas pa ang ulan, nakapag-sidra na po tayo. Siguro po another thing or another factor that we consider is that pagkakausap natin ang mga tao para po ating palikasin o mag-preemptive evacuation, ayaw pa po nila talagang umalis. Pero ang iba naman po ay sumusunod o nakikinig po na sila po ay umalis.
That's right.
Ang padalawa po talagang overwhelmed na lumambot na po talaga ang lupa. Lumambot na ang lupa sa sobrang pag-ulan. Sustained na po yung pag-ulan na yon. Wala naman po tayong nakita kasi na any violation sa environment na ginagawa sapagkat ang atin pong protected area po ito, kaya hindi po pwede ang mga violation dito. Kaya ang alam po natin ay talaga lang sa dami ng sustained rain na halos naman po ay kita ninyo na halos 72 hours ang dami ng tubig at saka ang hangin. Nagsalubong na po kasi yung baha sa baba at ang pagguho ng lupa dahil sa kalambutan ng lupa.
Ma'am Andre Felix Pumulea, ano po yung mga bayan na mga pinaka-apektado po ng Bagyong Kristine dyan sa Batangas na nangangailangan po ng tulong sa ngayon?
Okay, we have Talisay, Laurel, Agoncillo, San Nicolas, Lemery. Meron pa po tayo na ang atin pong Cuenca, ang ating Balete. Mga nangangailangan din po sila talaga ng tulong. Dahil po nang ang ginagawa na po, katulad po ngayon sa Balete, ang kailangan na po namin ay underwater search, rescue and retrieval kasi may mga po doon na sa lawa. Sa Cuenca naman po talagang yung pagguho ng malaking lupa ay may naapektuhan doon. Kanya nga lang, 300 po kaagad yun doon na naapektuhan. Pero ang iba po ay nakasalba at ang iba naman po ay talagang natabunan. Ang sa Laurel po, ang sa Sa Talisay, kita naman natin po na very devastated ang area. Gayon din po ang Agoncillo. At of course, malaki din po ang pinsala, no, sa ano, meron din tayo sa Calatagan, sa Nasugbu, sa Lian. At ang atin po inaalam ay ang level o malaking kapinsalaan sa Tingloy dahil isolated area po yun at yun po ay Biga po ay yun po yung island municipality natin.
Ma'am, marami pong salamat sa oras ninyo. Maganda pong umaga muli at mag-iingat po kayo dyan, ha, yung mga kababayan po natin sa Batangas. Maraming salamat, Batangas PDRRMO Head Doctor Amor Calayan.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News5.